Ang dami pong kailangan na ayusin. Yung front teeth niya is sira-sira. Tapos may mga kailangan mauwi sa bunot. Yung sirang ipin is meron siyang fistula or infection.
Mm.
So once may infection po kasi, may tendency hindi mag-take effect yung anesthesia or less effective doon sa environment niya. Pwede siya maka-experience ng pain.
Ate Sarah Brightman, marami pong salamat sa binigay mo pong tulong sa akin sa ngipin ko para makasmile na ako ng may confidence.
Smile with confidence. Hatid sa atin ni Ate Sarah Brightman. <laughs>
Papunta kami ngayong araw sa dentist dahil ipapa-check namin yung ngipin ni Kenneth. Ayan. Maulang araw sa inyo mga kapobs.
So update na lang po kita ma'am sa status niya. Ang dami pong kailangan na ayusin. Yung front teeth niya is sira-sira. Yung etong ipin ma'am sa gitna is supernumerary tooth. Supposedly matagal na po siyang natanggal eh. Nga lang is na-retain siya. Kaya na-occupy niya yung space dito. So extra tooth siya. Tapos yung dito sa baba, merong fusion. So nagkaroon ng disturbance sa development ng ipin. Kaya ganito yung itsura niya. Tapos may mga kailangan mauwi sa bunot. For example, eto. Isa. Dalawa sa taas. Tatlo, apat. Apat. Lima. Tapos yung wisdom teeth niya sa baba is impacted po ma'am. So,
Kailangan tanggalin po yun.
sa case niya po kasi ma'am is dito po. Kung makikita niyo po is, itong ipin is mauwi na talaga sa bunot. Yung itong RF, root fragment. Kailangan ma-check sa x-ray yung position ng third molar or yung wisdom tooth. For example, kung nakahiga siya, most likely baka mauwi siya sa bunot. Pero pag hindi naman, upright naman yung position ng ipin, since matatanggalan siya ng first molar, yun yung magiging spare niya. Ito po. Tsaka, sa ibang ipin ma'am is either mauwi yung bunot, yung option, or root canal. So, dito po sa taas, dalawa sa premolars niya is indicated na sa bunot eh, or sa root canal. So, yung magiging option niyo po is, yan.
So, ano pong best na procedure na gawin para sa ngipin niya?
So, first step is, maganda makita siya sa x-ray. Ma-check yung status ng buong ipin niya para malaman natin kung kailangan pa bang i-save or hindi na, mauwi na sa bunot. Tapos yung iba is yun, bunot, Yung mga kailangan i-restore, kailangan i-restore pa hindi mauwi sa bunot. Tsaka yung eto po, ma'am. Yung mga yung decision ni sir regarding dito.
Ano pong dapat na gawin dyan, sir?
So, supposedly, tinanggal na po siya dati pa. Extra tooth po kasi siya. Yan. So, hindi siya normal. Or, baby tooth na na-retain. Hindi na natin kasi masabi kasi sira na po yung anatomy ng ipin eh. Pero kung titingnan ko po, mukhang supernumerary to eh, yung ipin na to.
Sobrang ngipin po siya.
Yung yes po, extra tooth.
So, ano pong isa-suggest niyo na gawin dyan?
Pwede pa natin siyang subject or i-refer sa x-ray.
X-ray.
Ma-check yung status.
X-ray po talaga ang dapat na unahin.
Yun, sa tingin ko yung magiging best approach natin.
Then,
Makapag-diagnose tayo ng mabuti. Mabigyan natin ng definite diagnosis yung pasyente.
okay. Okay. So, ipapa-x-ray po namin, babalik namin dito sa inyo. Ano po?
Kailan po available. Tsaka pag nakapagdala po kayo ng x-ray, mag-discuss ulit tayo.
Okay po.
Kasi may mga option po kayo, ma'am eh. Hindi lang yung treatment.
So, next na visit po namin ay magpapaschedule na lang po kami and then magdadala ng x-ray po niya.
Pwede po. Or pwede din po tayo mag-start sa linis since may mga deposits siya na kailangan tanggalin. Tsaka ito pa po yung first time niya eh. First time niya pa lang dentista. Wala naman po kayong condition, sir, sa katawan. Medically,
Ano na po, sinisipon lang.
di kayo nagpapatingin sa doktor. Vitamins ka, sir, no? Nagpa-vitamins ka? Nag-aaral ka, sir? Sa school, hindi kayo na-require medical?
Oh.
Wala.
May na-refer po.
So, kamusta?
Sa ano?
Nag-chest x-ray.
Oo, meron.
So, kamusta, sir?
Wala naman po, no different significance, ano no, difference findings, parang may problema.
Findings. Ayan, so, basically, mukhang okay naman si sir. Hindi ko lang masabi yung overall na health niya. So, pag okay naman siya, wala naman magiging complication if ever sa bunot or ano. Tsaka pag if ever po pala may wisdom teeth niya sa lower, as badly possession, mauwi po siya sa minor surgery. Hindi po siya simple extraction lang eh.
So, sa kanya, malalaman pa pag nagka-x-ray.
Yes, ma'am. Di pa kasi naka-erupt yung ipin eh. So, wala po tayong idea kung paano yung position ng ipin niya.
Okay.
Tsaka at the age of 18, nagsisimulang lumabas yung wisdom teeth niya sa lower. Yan. Pero yung wisdom teeth niya sa taas, lumabas na nga eh. Mas nauna yung nasa taas.
So, possible po ma'am is badly positioned kasi hindi siya naka-erupt at this age. So, impacted siya. Most likely, mauwi siya sa surgery. Minor surgery. Yeah. Pero mas magandang mauna muna yung mga kailangan bunutin. Yung mga sira na talagang hindi na masisave. May mga RF na po kasi. So, pwede po makahawa sa ibang ipin or pwedeng pagmula ng infection. Kung makikita niyo po kasi, yung sirang ipin is meron siyang fistula or infection.
Mm.
So, once may infection po kasi, may tendency hindi mag-take effect yung anesthesia or less effective dahil sa environment niya. Pwede siya maka-experience ng pain sa procedure. So, ideal na approach, ma'am, is medication muna. Para mawala muna yung infection.
Medication.
Smooth yung magiging procedure, walang magiging problema.
So, yun na lang po muna. Matanggal muna yung infection bago magpabunot.
Open naman po kayo sa option ng root canal, di ba? Yung root canal po is para hindi mauwi yung ipin sa bunot. Try natin siyang i-save. Yan, yung magiging advantage niya is hindi mauwi sa bunot. Tsaka yung ma-preserve yung bone. Kasi once mabunutan, nagka-cause siya ng resorption. Nagbabagsak yung bone. So, lalo-lalo na dito po. Kasi tatlong magkakasunod na ipin yung indicated sa bunot. So, pag binunot yung tatlo na yun, medyo drastic. Kasi babagsak dito. Magpupustiso, sir. Papalagay ng pustiso.
Magpupustiso.
Tsaka pag dito, ma'am, sa front, pag nabunot po dito, magkakaroon siya ng prop na spacing na medyo malaki.
Okay. Mm. So, paano yan, sir?
I-brace niyo po ba si sir?
Kung okay siya for brace, sige po.
No. Kasi pag natanggal nga yung extra tooth na ito, pag na-confirm natin ma'am sa x-ray yung extra tooth talaga ito. Once nabunot po ito, malaki talaga yung maging space dito sa harap. Kasi, tsaka dito pa is, naka-rotate yung ipin eh, nag-twist siya. Dahil na-occupy ng tooth na yun, yung space na dapat dito sa incisor.
Mm.
Yan, so,
So, yung ngipin niya sa gitna, di ba magkakaroon siya ng gap? Pero magagawan pa po yan ng paraan.
opo. Braces. Isa sa mga way.
Braces. So, magko-close pa yung gap or liliit, ganun.
Sa braces.
Sa braces.
Yan. Pero kailangan muna natin ma-check ma'am yung status ng ipin na to. Yung front. Kasi masyado nang malaki yung sira eh. Dito pa. Smile, sir. So, kung makikita niyo po dito, magkabilaan na yung sira niya.
Mm-hmm.
Tsaka malaki na din po.
So, ano yan, tatanggalin yan, sir?
Kagat po. Kagat, sir.
May infection na po ka, ma'am. Nakikita niyo po yung mata.
May infection. Okay.
So, once nagkaroon ng infection, either bunot po or root canal yung magiging option niya.
So, kayo din po ang mag-prescribe ng gamot niya for infection?
Yes, ma'am.
Ah, sige po.
So, pagdating sa root canal, ma'am, hindi siya guaranteed na 100%, depende sa case ng pasyente. Kung gaano nakalaki yung extent ng sira at saka ng infection. So, sinusubukan na lang i-save yung ipin. Pero hindi siya guaranteed na 100%.
May nakapagsabi po sa... May mga kwento po ako narinig, mga dalawang tao nagsabi na parang ilang weeks daw nilang dinamdam yung sakit ng root canal.
Yan, masakit po talaga yung root canal, yung process, yung procedure, kasi tinatanggal yung infected na nerve. So medyo masakit siya. Pero masasabi natin successful yung root canal once wala na yung pain, wala nang nararamdaman. So technically patay na siya yung ipin. Yun nga lang pag tumagal, since wala na siyang buhay, nagiging brittle din siya. So ginagawa is nilalagyan ng crown.
Okay.
Tsaka nagko-cause po kasi ng discoloration eh. Nag-iiba na yung ipin pagpatay. Kung makikita niyo po, nagiging grayish. Yan. So necrotic na yung ipin.
So, ano pong mas piliin niyo para sa kanya? Mas mag-go po ba tayo sa root canal or wag na lang po?
Kung ako po, pag worth to save yung ipin, oo naman. Kasi babagsak din yung sa front niya eh.
Okay.
So depende na lang sa comfort ni sir kung okay sa kanyang walang ipin, pustiso na siya.
How long po yung treatment ng infection niyo, sir?
Mga 7 days.
7 days.
So, while on medication, sir, bawal na bawal uminom alcohol.
Opo.
Tsaka dapat consistent yung pag-take. Ibig sabihin, nasa oras, dapat walang ma-miss kasi pwede pong makompromise yung effect ng antibiotic.
Opo.
Yan.
Sige.
Magandang umaga mga kapobre. At nagpapasalamat tayo kay Ate Sarah Brightman na siyang nag-sponsor sa pagpapaayos ng ngipin ni Kuya Kenneth. Ito na yung promise niya na sabi niya langga, baw langga. Sweet kasi talaga ito si ano eh. Si Ate Sarah, langga ang tawag niya sa kapobre. Kapobreng langga. So thank you very much, ma'am. At ito na si Kenneth nandito. At kahapon ay may mga isinagawa na dito na ano, dental consultation. Si Ate Peach ang magdi-discuss.
Ang nangyari po ay pumunta kami sa dentist ni Kenneth. Pina-check yung ngipin niya. Sabi ng dentista, maraming aayusin sa ngipin niya. May mga pinapipilian na mga procedures na pwedeng gawin. Katulad ng pagro-root canal para masave daw yung magagandang ngipin pa at saka yung pagpapapustiso. Yun. So, siya na raw ang bahala na mag-decide kung ano talaga yung gusto niyang mangyari. Pero nung time na nag-check kami, nagpa-check up kami ng ngipin, wala pang x-ray. So nagbigay ng request ng x-ray. So pina-x-ray namin at dahil hapon na, hindi na nadala doon. So ibabalik o idadalhin na lang doon yung kanyang result. At sa susunod na Sabado, naka-schedule ulit, i-discuss sa kanya further o ng mas malaliman kung ano yung mga kailangang tanggalin, gawin, ipalagay sa ngipin niya. Yun. So, nakabase kasi sa x-ray para makita pa ba kung ano talaga yung nasa loob. Tapos, nagsabi yung dentist, si doc, na pwede na sanang tanggalan ng ngipin kasi may mga kailangan talagang tanggalin. Pero meron siyang infection sa gums, sa ngipin. So sabi ng dentist, baka hindi tumalab yung anesthesia pagka tinanggal o kung tatanggalin nung araw na pumunta kami. So ang ginawa is, nagreseta ng gamot, tapos ipapainom sa kanya ng 7 days. Tamang-tama, sa Sabado matatapos na yung mga gamot niya.
Saka kayo babalik.
At saka babalik at kung go siya na magpatanggal ng ngipin sa Sabado, ay pwede nang gawin. So ayun po mga kapobs.
So ayan, so ganun na ang nangyari, Ate Sarah Brightman po. Maraming salamat. At ngayon ay ang mangyayari dito, ito-turn over namin yung pera kay Kenneth kasi mahaba ang procedure na ito, no. Hindi ito biglaan, may weekly, ganyan, by schedule ang kanyang mga procedure na gagawin sa kanya in case man. So, ang gagawin natin, ita-turn over namin sa iyo yung pera na padala ni Ate Sarah Brightman, then ilalagay mo sa savings account mo. And then, pag may schedule ka, sasabihin naman ni Doc kung mga magkano ang kailangan mo bayarin siguro, mag-withdraw ka lang, no?
Opo.
Ganun ang gagawin. At saka, sasamahan ka rin ni Ate Peach, ano?
Opo.
Oo, yun. Para kung may mga kailanganin, ay alam natin, no? Tapos isi-send lang natin yung mga resibo kay Ate, ano, kay Ate Sarah Brightman para alam niya rin kung ano yung mga procedure nga gagawin sa ngipin mo, okay?
Opo.
Sige. Ate, ikaw mag ano, Ate Peach, sa'yo pinadala ni Ate Sarah yung pera. Mga magkano ang padala ni Ate Sarah?
Ang total na pinadala ni Ate Sarah Brightman ay 22,720 pesos and 80 centavos. So ang mga nagastos po natin nung bumisita sa dentist ay ang doctor's fee na 300 pesos, yung x-ray na 900 pesos at yung medicine ni Kenneth na 157 pesos. Ang total po nun ay 1,300 57 pesos and 50 centavos. So, ang natitira niyang pera ay 21,364 pesos and 30 centavos. Yan, na ginawa na nating 21,365 para wala nang butal. So, eto, tanggapin mo.
Hindi ako maghawak ng microphone.
Ayan.
Ah, sige.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
May tikira. Mat ba yan? Mat saya.
I-English pa daw niya eh.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21,350,
<laughs> Okay.
60, at 1, 2, 3, 4, 5
Ayan, kompleto.
pesos. Ayan.
Ayan. Sige. Anong gusto mong sabihin kay Ate Sarah Brightman?
Ate Sarah Brightman, marami pong salamat sa binigay mo pong tulong sa amin, sa akin, sa tulong sa ngipin ko para makasmile na ako
Diretso.
ng may confidence.
Wow!
With confidence.
Smile. Smile with confidence. Hatid sa atin ni Ate Sarah Brightman. <laughs> Ate Sarah, maraming salamat. So, samahan na lang po ni Ate Peach. And then, ilalagay ninyo sa savings niya yung ano, samahan. Pupunta kasi kami ngayong Nabas, tapos Makato. Maraming, maraming follow up. <laughs> Mga kapobre sa YouTube, itong mga public service natin at pagtulong. And then sa Facebook, panoorin po ang aming pinakabagong PV News Online. Ayan, PV News Online. Sa Archie Hilario Das, ang pobreng vlogger pa rin. Maraming salamat po sa kay Ate Sarah Brightman. Ako si Kapobreng Archie Hilario.
At ako naman si Kapobreng Peach Ledesma.
At ako naman po si Kenneth Castellano.
Maraming salamat. Ikaw?
Ano to?
Ako,
Okay.
Lost. This mahalo get. <laughs> Dali aw ninyo o may klase ro no.
<laughs> May klase, oh.
Ano sa banga pa ron.
Galit aming ano, galit talaga si Aning. Oo. Sabi, temprano pa ho.
Oo, alas 9 klase. Ay suma aron do banga sa kwan.
Ah, sige. Maraming salamat po. Magandang araw po.
Ayan. So, galing tayo sa Cebuana. Doon nakasave yung pera ni Kenneth. Ayos?
Ayos.
Ayan. So, ngayon ay dadalhin namin si Kenneth sa may TB Dots para kumuha naman ng gamot ni Jamila. Tapos, papasok na siya sa school. Ayan. Magandang araw mga kapobs. Bye, Net! <laughs> Naantok.
May kwarta ka man. May kwarta, may pera ka ba siguro man ta?
<laughs> May pera ka naman.
Oo, sir, Mina.
Okay.
Ah, sige.
Bye-bye, Net.
Bahala na da, ingat.
Ingat. Bye. Ingat ah. Message ka lang ah.